Dito tayo sa red line. Jiantan R15 ang code ng station. So, yon, time check, alas 8 ng gabi, 29th of June, 2024. So, red line siya pero nasa taas na siya. Ayan. Hindi na siya subway, overground na siya. So, ito, naghagdan tayo pababa. So, meron tayong night market na pupuntahan. Mas mura siya kaysa doon sa una natin pinuntahan, yung Ximending. Yun, sa exit 1 tayo mag-e-exit. Tapos doon sasakay tayo ng bus, one stop. Although pwede rin naman lakarin, mga nasa 700 meters siguro. So might as well sumakay na lang ng bus. Ano siya? One bus stop. Marami namang bus na nadaan doon eh. Ron. Exit 1. Nandito kasi yung mga bus stop. So labas na tayo. Okay. So ito, itatag ko na yung ano ko. EZ-Link card. EZ-Link, ECPay pala. Para makalabas na. Yun pa lang sa ECPay, pag nilalagay nyo siya sa wallet nyo, tapos gusto nyo itag yung wallet nyo doon sa sensor, kailangan wala kayong ibang card na may touch and go technology sa ano nyo, sa wallet nyo, kasi nag-e-error eh. Nasisense kasi ng sensor yung ano, iba pang cards. Hindi lang yun, pati yung ano, yung card ng hotel namin, yung key card ng hotel namin, kasi ano rin siya eh, tinatap din siya. Na-observe ko yun eh. Yung ano, yung una, yon. So bumaba tayo ng exit 1, Jiantan Station, R15 Red Line. Yan. Yung subway na red line, ayan, ano, umibabaw na siya. Yan na yung ano, viaduct ng ano, red line. Yan. So ito, naka-red pa, tatawid tayo pag nag-green. Actually, pwede mag-bus, pwede rin hindi mag-bus. Lalakarin na lang namin. Mukhang hindi naman siya malayo. Saka hindi naman mainit. Saka hassle pa maghintay ng bus kasi. I-check mo pa yung ano. I-check mo pa saan dadaan yung bus. Tapos yung mga information sa bus stop, hindi naman English. So kung gusto mo malaman yung English na ano niya, translation, sa ano pa, sa cellphone mo pa ikaw mag-check sa Google Maps. Tapos i-check mo, wow, matao dito ah. I-check mo, depende sa ano, Sa ano yung susunod na bus na darating. Yun, ganun kasi ang ginagawa ko. Halimbawa, makita ko dun sa information kasi sa bus stop nila may mga information. Wow, busy-busy ang lugar na to ah. <laughs> Yun. Etong ganap dito. Alas 8 ng gabi. Yun. Busy-busy pala talaga dito oh. Ang daming mga locals na punta dito, nabili ng kung ano-ano. Yan. Yun, ito yung mga tinda dito sa labas, mga kung ano-anong pagkain. Yun. Pero hindi kasi sikat sa turista tong area na to. Ang sikat sa turista yung Ximending Market, Ximending Night Market. Doon sa Ximen Station. Yun. Pero ang Ximending kasi dahil maraming turista, mahal. Kasi matao doon. Matao, so mataas ang demand. Mataas ang demand, tumataas ang price. Yun. Nung nagpunta kami dito kagabi, nagbus kami. Nagbus 41 kami. Galing ng Taipei Bus Station yata yun. Di ko na maalala anong... Ah, tama. Taipei Bus, Taipei Main Station. I mean, yun. From Taipei Main Station, nag-bus 41 kami, papunta dito. Yun. Kasi ang laki ng Taipei Main Station. Kaya pag maglipat-lipat ka doon from one train to another, ano, ang layo ng lalakarin mo. Kaya nag-decide kami na mag-bus na lang. May dadaan na bus 41 doon eh. Daan siya ng Jiaotou Station, Minkan West Station. Yun, malapit lang. Di naman malayo yung lakaran. Mga 500 meters I think. Basta sa Jialtan Station, exit 1. Tapos diretso lang kayo. May makikita kayong malaking intersection sa kaliwa. Yon, yung pedestrian crossing doon. Yun na yun. Magtawid kayo doon. Yon, tatawid kayo pa kaliwa tapos diretso. Yun na, yung parang yung dinaanan natin ngayon, yun nandito sa video. Yan. So, kung sa Jialtan naman kayo manggagaling, kaysa sa mag-bus pa kayo, mahassle pa kayo magtingin-tingin ng ano, ng bus information. Ito siya. Parang may mga turista din na pailan-ilan. Ito siya, Shilin Market. Yan. Malaki siya, hindi lang itong loob na to, pati yung palibot niya, yung nadaanan natin kanina. Yan. Galing na kami dito kahapon, kaya lang ano, umuwi kami ng hindi kami ano, Hindi kami natapos mamili kasi ano, iniisip namin yung timings ng train. Kasi late na kami pumunta rito. So, ang ginawa namin, yun, nagtingin-tingin din. Tapos since first time namin kahapon, hindi pa namin kabisado yung lugar. Ito yung ganap dito. Ang daming mga ano, ni hao. Daming mga ano, tinda-tinda dito. Yan. Puro mga laruan, no? Pero marami ring mga tinda na ano dito, souvenir. Ayan. Left and right. Yun yung binilhan namin sa may bandaron. Puntahan natin. So ito, tingnan nyo yung presyo. I-compare nyo dun sa Ximending. Laki ng pagkakaiba. Sa Ximending, ang isa niyan, pinakamura na yung ano, $45. Ito, tingnan nyo. $30. Tapos pag bumili ka ng lima, may libre pang isa. Ayan yung mga mapagpipilian mo. Lahat yan, $30. Ayan. Ayan, oh. Dami kayo mapipilian dito. Yun. Hindi nga lang siya sing attractive nung sa Ximending na may mga ano, may mga tinda-tindang mga milk tea, ganyan. May mga ilaw-ilaw na magaganda, may ano, may mga pintura-pintura yung floor na pwede mong picturean, Taipei nakalagay. Yon. Ito straightforward pala, parang ano lang siya. Palengke. Yan. Pero tingnan niyo yung presyo. Oh. See? Kung ano, mamimili kayo ng pasalubong, kaysa sa Ximending kayo pumunta, dito kayo pumunta. Punta kayo sa Ximending, magpicture lang kayo. Oh, tapos pamili kayo ng pasalubong dito na. Makakamura kayo dito. Yon. So, kinompare ko yung price, siguro estimate ko mga nasa ano eh. Nasa kalahati matitipid mo pag dito ka bumili. Kumbaga kung sa Ximending nasa $45, ganon, $55, ito $30. Yung sa Ximending, $45, yung mga maliliit lang yun, mga basic lang yun. Dito, yan oh. Kahit anong klase, tag $30. Ito, tinanong ko siya kahapon, ano yan, $100. Ito, $100 yan, isa. Isang set. Sa Ximending, $199 yan. Oh, see, ang dami kayo mapilian dito. Oh. So, yun. Ang problema kasi pag ano, pag mag-research kayo sa YouTube about Taipei, shopping, pasalubong, puro ano makikita nyo, puro Ximending. Kaya yun, lahat ng mga turista, Ximending din ang punta. O, yung may mga tinda sa Ximending, meron din dito. Oh. Mga chocolate yata yan. Oh. Ayan, iba-ibang kulay. Alam ko sabon yata yan, oh. Sabon, iba-ibang kulay. Oh. Di maganda. Pag binasa mo siya, madulas na, mabula na. Oh. Hindi ka na mahirap gamitin. Mahirapan gamitin. Ayan, oh. Depende sa'yo, anong kulay type mo. Gusto mo ng itim, gusto mo ng brown, gusto mo ng orange, gusto mo ng puti. Ayan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ito, mga makain yata to, mga cookies yan. Ayan.
Oh, iba-ibang kulay. Oh. Kayo bahala anong kulay ang type nyo. Makain yata yan. Ito yan, oh. Dami, oh. Oh. So para matunton nyo tong area na to, kasi ang Shilin Night Market malaki. Para matunton nyo tong area na to, sa entrance lang. Yun. Sa entrance lang siya. Doon sa Shilin Night Market entrance, lakad lang kayo konti. Mga 10 meters, 20 meters na lakad, nandito na kayo. Ayan, oh. Yun. Kasi pag mag-search kayo sa YouTube, puro Ximending ang lumalabas. Pero sayang naman para dun sa mga hindi nakakaalam. Mas malaki matitipid nyo kung dito kayo sa Shilin Night Market mamili. Ano siya, from 4 p.m. hanggang 12 midnight bukas itong mga shops dito. Ayun. Mostly ng shops ganon. Pero yung iba, pwedeng mas late sila nagbubukas, pwedeng mas early din sila nagsasara. Pero you have to keep in mind then also yung ano, schedule ng train. Huwag kayo magpapaabot ng midnight dito. Otherwise, magta-taxi kayo pa uwi. Yun. I-check nyo sa ano, sa internet anong oras yung last train kung kailangan nyo pang mag-train pa uwi. Kaya kami, ginawa namin, just to be safe na hindi kami masarhan ng train. Ang ginawa namin, 10:45 ng gabi kagabi, umuwi na kami. Late na kasi kami dumating dito. Late kami dumating, so late na kami nakapag-shopping. Yun, so hindi kami natapos. <laughs> Ni hao! <laughs> Ayan, oh, may mga t-shirt din sila na pambata, yung mga maliliit. Yan. Oh, so kompleto rin dito. May mga kitchen, mga makikita mo sa Ximending, meron din dito. Ayan, may ano, yung bag. Maganda tong bag na to, $100 lang. Ayan, malaki siya, oh. May sarahan pa. Although wala nga lang nakalagay na Taiwan. So hindi nila alam na galing Taiwan yan. Pero maganda siya, oh. Ang daming ganyan na binili ni mama eh. <laughs> $100 o 200 pesos. Yan. So mga tinda dito, ayan, oh, $100. Oh, 100, oh. Tapos pag bumili ka ng apat, ay libre na yung isa. Yun yung in-offer sa amin. So nakabili kami ng 5 piraso, $400. Oh. Ayan, oh. Maganda dito. Mas makakamura kayo rito. Yun. Kung trip nyo lang mag-picture-picture sa Ximending, pumunta lang kayo doon para mag-picture. Tapos pumunta na kayo dito. Sa ano, Jaltan MRT Station. Yun. Red Line. Yan. O, meron din dito yung mga pagkain-pagkain, ganyan. Kung interested kayo, yan. Yung mga ganyan. Hindi ko na itatanong yung price kasi hindi naman ako bibili. Nahiya ako magtanong eh. Baka makulitan sa akin. <laughs> Pero pinapaskil naman yung price. Ayan, oh. Oh. Kung interesado kayo, oh, $150, limang piras. Ano, isa. Pero pag bumili ka ng lima, libre na isa. So meaning, pag bumili ka ng anim, $750 yon. Yan, ewan ko lang ano yan. Yan. Mga candy-candy yan, oh. Yan, marami kayo mabili dito.
Niao. Ayan. Tapos dito, although, yeah, pasadahan lang natin. Pero kung hindi naman kayo interested sa ganito, yun. Maraming ganito dito sa Shilin Night Market. Yung mga bandang gitna na Shilin Night Market. Yung mga ganyan, mga games, games. Tapos pag nanalo kami, mga prices na ganyan. Ayan, oh. Oh, hanggang dulo yan. Marami dito. Siguro mga, etong building na to, itong compound na to, siguro mga 60 to 80% nito, puro mga ganyan, mga games. Yun. Tapos sa likod nito, mga kainan, yung mga ano, street food, street food. Sa gilid nito, mga kainan din, street food, street food. Ang mga kainan sa gilid, saka sa likod. Hindi ko na pupuntahan yun doon kasi pare-pareho lang eh. Yun. Saka pinasadahan ko lang kasi malamang sa malamang hindi naman kayo interested dito. Yun. So just for your information lang. Ayan, ito yung ganap dito yan. Oh. Oh, kung may mga dala kayong bata, pwede siguro dito. Yun. Oh. Ah, ganyan. So, yun, ito siya. Tapos yan dyan sa kanan, may mga kainan yan dyan. Dun sa kaliwa, may mga kainan din. Pero dito lang kami dumiretso kasi ito yung pakay namin. Oh. Ayun, may CR din yan doon sa kaliwa. Ayan. Ayan si Mama, busy mag-shopping. <laughs> Busy mamili na pasalubong kasi bukas na ang uwi namin pabalik ng Manila. Yun, kaya last minute bili na pasalubong para maayos na yung maleta kasi bukas mag-check out na kami. Para maayos na yung maleta mamayang gabi. O sige, yun na lang muna. Thank you.